At kinuha nga po niya yung ubod po ng niyog. Ayan po.
Napakabigat naman ito yung bigat ko kay.
<laughs> Isa-isahin mo lang.
Abay, nakasilid dyan sa sawa.
Oo, oh, ay grabe han eh. Malaki pala yan.
Abay, abuwasan laki-laki ng gawa nila.
Yan po'y galing pang bundok. Oh.
Go, smile.
Smile, Teo. Smile. Doon. Smile. Hello po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay mag-unboxing po uli kami dahil meron pong nagpadala. Uh, isa po sa ating mga butihing subscriber na aayaw pong magpabanggit po ng kanyang pangalan. Bali, siya po ay kadadating din, galing po sa ibang bansa at ito po, may mga pasalubong po sa amin. Yan, maraming maraming salamat po sa pasalubong po ninyo sa amin na maagang papasko na rin po sa amin.
Thank you po.
Thank you, thank you po. Uh, more blessings pa po sa iyo at uh, lagi po kayong mag-iingat diyan sa uh, ano, sa ibang bansa at enjoy po kayo. Sana po mag-enjoy po kayo sa inyo pong bakasyon. Yan. Buksan na natin, buksan na.
Gusto ko na.
Thank you po.
Thank you po.
Uh, thank you po. Sabihin mo tayo. Thank you po. Mag-unboxing na naman po si Teo.
Wow! Pa.
Wow! Aba, wow!
Wow!
<laughs> May bag!
Nasira. Nabutas.
Hindi.
Nasaksak.
Hindi.
<laughs> It's a prank.
Ibigay mo na nga muna yung kutsilyo. Wow! May bag! Tama-tama tayo paluwas.
Wow!
Tama-tama po kami paluwas.
Maganda po, Mama.
Kay Tio.
Oo, ay, ito ang dadalhin ko.
May gamitin niya.
May pangalan.
Salamat po. Kami paluwas po bukas ng gabi.
May pangalan, Musing.
Ay, ito po yung aking dadalhin. Aba, nag <laughs> nakiki-unboxing na.
Oh, ito na yun. Ito na yun. Chocolate.
Wow! Ito pala may tangkay. Wow! Tama-tama pa man din.
Sabi mo, thank you po.
At nasa isip ko, Milot, ay tayo, baga tayo gagala.
Ito nga. Kumo. Ito na yan.
Ay sabi ko, ako titingin ng bag sa Maynila.
Ito.
Oh, ay, wow!
Ano ito?
Thank you po.
Wow, chocolate.
<laughs> Dito pala ngayon ako, eh, ano na, <laughs>
Masaya.
Sige na.
happy-happy na.
Thank you po.
Wow, may chocolate pala.
Chocolate. Kay Teo.
Wala kayo na mag-unboxing na yan at ako'y busy muna dito.
Thank you po. Ano yung Papa yung mga chocolate? Balot-balot.
Busy muna ako dito.
Mm.
Thank you po.
Mag-unboxing muna kayo diyan. Maglolo. <laughs>
Thank you po.
Uy, mga chocolate.
Sasakit ang ngipin ni Teo.
Thank you po.
<laughs> Ba, hindi naman natin pasusobran.
Mm.
Oh, ganda talaga kung hindi maka, ano dito.
Thank you po.
Getoba.
Ito na ang dadalhin ko. <laughs> Milot.
Thank you po.
O ano na yan? Busing, tika nga.
Tasa yata. Parang tasa.
Isa-isa.
Binubuksan na ni Teo yung chocolate.
Ay. <laughs> May mga chocolate po. Oh. Thank you po. Marami pala ito. Pwede pa, oh.
Ano ito?
Thank you po. Patingin pa nga, Busing. Ito pa po. Salamat po.
Wow.
Wow.
Parang tasa.
Busing, ating buksan yung baso. Ay, ano man to ah?
Damit.
Ah, damit. Ano unahin natin? Damit, baso.
Damit.
Oh, sige, damit.
Excited.
<laughs> Excited si Milot sa damit.
May pangalan.
Wala, wala, wala itong pangalan.
Meron.
Wala. Aba!
Ah!
Wow!
Kay
Mama, dat,
<laughs> Kay
Teo.
Mama, may ganyan pong damit si Teo.
Teo!
Mama,
Wow!
Yeah!
may ganyan pong damit si Teo.
Ah, magandang kulay.
Bigay din po ng sponsor.
Ah, wow!
Opo.
Wow!
Wow! Thank you so much po.
Milot, oh. Tama-tama.
Maganda.
Tama-tama po kami po'y baluwas ay si
Wow!
<laughs> Ah, may susuot.
Teo po'y may bagong damit.
Oh,
Wow!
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 Thank you po.
<laughs> May mga kapartner pala yun.
Naki, sinusukat na yata ni Teo, Teo.
Lahat yata kay Teo yan.
Ah. Oh, kay Teo pala ito. May susuot na si
Lahat naman yata.
Wow!
Teo.
Salamat po.
Tapos ay...
Wow! Pagkasya kay Idro.
Wow! Ganda. Parang sa iyo, mama po yan.
Wow!
Bagay.
Walang pangalan.
Parang ako may ganitong t-shirt.
Mama, bagay sa iyo.
Oh, sa akin?
Mm, bagay po sa iyo.
Okay, sige, sa akin.
Aba, may pangalan.
Salamat po. Ano?
Kim.
Ah, meron.
Baka may pangalan din yan.
Ay, oo nga pala. Ah, kung kanino ka siya, Milot or Kim?
Oo.
Uh.
<laughs> Milot, oh.
<laughs>
Ay, patingin na lang isa, bossing.
Kay Kim, oh, may pangalan.
Oh, Milot, baka gusto mo.
Sige po. Thank you po.
Ah, sige, mamaya ko na ibigay.
Sige po.
<laughs> Nagmamay, may ari.
Aba, aba, aba.
<laughs> Milot or Kim, oh.
Kung gusto mo po, sa iyo, mama, at bagay.
Kahit pala alin, pamiliin ko si Nini.
Mm.
Oh, ito ang gusto mo, ah.
Cute, maganda yun. May pangalan, madadali.
Wait, wait lang. Ako
Oho.
Ah, mamaya daw, ah.
magbibideo.
Mamaya.
No, dinosaur din, oh, doon, oh.
Oh, ikaw siya hindi mapaigi.
Wait lang.
<laughs>
Dalaan mo.
Hindi na mapaigi.
Wow, Teo!
Wow, Teo.
Kay Teo po. <laughs> Ang tuwa-tuwa yung mama.
Wow!
<laughs> Tuwan-tuwa ang mama.
Wow! Salamat po sa magap na papasko kay Teo. Wow, yan ang kasya kay Papa.
Wow, parang ito yung kay Bossing.
Oh, may pangalan.
Bossing! Oh, kay Bossing nga. Oh, Bossing.
Aba, binibigay na sa akin ni Teo yung...
Kala ko eh, parang
Mga bago ang mga damit po namin pagluwas.
Binibigay na sa akin ni Teo yung damit.
<laughs> Wow! Ito ay kay Idro.
Oh, may nakuha ng pandikit.
Oh, wow!
Wow!
wow.
Ganda.
Kay Kuya Idro. Oh.
Oh, kuwari kay akin pa yan.
Tapos ay ito ay kay Bossing or Bal.
Punta sa ate, punta sa lolo.
Kung kanino magkasya.
Pabuhat ka sa lolo.
Oh, ay parang kay Bossing nga.
May boss.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Salamat po. Ah. Tapos ito ay kung
Oh, ayan.
Kash, kasya lang naman kay Balat.
kanino magkasya.
O, tingnan mo naman yun.
Oh, yun yung...
<laughs>
Bahala ka na, Bossing or Bal.
Akin din yun ay.
Oh!
Kay Papa na naman.
<laughs> Kay Bossing din po at talagang maluluwa.
Parang akin. Kay Dudut din ba?
Oh, baka yun.
Ate tayo, oh.
Tapos ay may mga padala din daw na baso, Milot.
Kapihan.
Wow.
Wow! Yun
Wow!
Wow!
daw isa ay akin. Ay meron pa daw dito na bahala, doon daw sa mahilig magkape.
Sa'yo ito, oh. Isa, oh.
Ay ang mahilig magkape si Bal.
Hello.
Ako po.
<laughs> Ay di, ibibigay ko kay Bal yung isa.
Ako rin, Mama. Mm-hmm.
Oh, hindi mo timpla.
Pipili lang ako. Wow, wow daw, wow.
Ako, ako naman nagkakape din.
Oh, yung ganyan, ah.
May kami pong mahihilig magkape.
Ay di ka tayo, sama na lang sa tasa. Tapos po ay may, wow!
Uy!
Wow, towel.
Muntik na mabulog.
Tuwalya! May tuwalya na naman po kami. Thank you po.
Wow!
Oh, ganda.
Oh, ganda.
Itong isa pa, Bossing.
Kailan mo mama yung tasa?
Oh, baka basa ko kinukuha na ina, oy.
Hawak po ang mahulog.
Ito ah.
Tayo.
Ay baka lumusot pa ilalim.
Sana.
Oh, ganda ng tasa. Tatlo po pala yun.
Tatlo. Oh, sige. Nagmamay na po si Milot.
Mamay.
<laughs> Sabi ni Milot.
Oh.
Parang ang sarap ng chocolate, kailangan na nakarep.
Sige, sa iyo na Milot yung isa.
Ha? Nakiti pandak.
Wow!
Kaya po pala naka, oh, malaki.
Aba, may lipstick na dalawa.
Wow! May lipstick! Ribbon pa.
Grandma, ay, ito ang akin. Grandma.
<laughs> Parang nakakahinayang po na pagkapihan na, di baka mamaya biglang
<laughs> Oh, tigisa kayo ni Bal dito ah. Oh.
May pangalan sa ilalim.
mabasag.
Malaki ho. Malaki.
Ganda.
Wala ah. Oh, tigisa kayo ni Bal.
Umaga, umaga hanggang gabi na yung kapeng iyan.
Oo. Ayan, at bali, tapos na po kaming mag-unboxing. At muli, maraming maraming salamat po sa iyo, ma'am, sa mga pasalubong mo po sa amin.
So, may nakaligid. Thank you po.
Ah, talaga naman pong kami po ay tuwang-tuwa dito po sa inyong mga pasalubong.
Tayo, tayo.
At tamang-tama po itong bag ay dadalhin ko po pagluwas. Kami po ay paluwas po sa Friday. At thank you rin po dito ah, sa kay Grandma.
Thank you po. Nak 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 masarap magkape.
O Milot, katitig isa ng lipstick. Pumili ka.
Thank you po.
Akin yung isa.
Thank you po.
Thank you po sa sponsor.
Thank you po. Oh,
O, patay na.
More blessing po sa inyo.
oh ang tasa. Tig-isa kayo ni Bal.
Apo. Oh, thank you po. Ganda.
Ayan po at excited ang mama ni Teo. Isusukat na po.
May panggala na po si Teo sa Maynila.
Ah. Oo.
Maraming salamat
Mm-mm.
Ano yun, tumingin ka rito, ano yun?
po.
Gaya, gayak mo na yan, Milot.
Oo, oh, ginaya ko na nga rin po yung mga galing po sa sponsor.
Ah.
Kalay Member.
Wow!
Wow,
Wow!
Baka mabagsak yung tasa
tamang-tama.
Tamang-tama.
mo.
Tama-tama.
Wow,
Malaki pa po si Teo.
Wow!
dinosaur.
Wow, sabi mo Teo, thank you po.
Teo, short. Tama-tama po itong short.
Dapat ng isa ay...
Tamang-tama daw po yung short kay Teo.
Oh, suot ang short.
Sakto na.
Up mo yung paa mo. Up.
Nadagdagan po ulit ang mga damit at short ni Teo na pang-alis.
Parang, uh, uh, parang alam na ni Teo pag may bago, honey.
Mm-hmm.
Wow! Ata na!
Nakakatip. Mama, kami po ni kami po ni Balay nakakatipid po sa <laughs> pagbili ng damit ni Teo.
Ata na! <laughs> Kaya nga. Ata na!
Teo.
Wow! Kasya ka, ata na!
Wow, so pogi naman. O, dance daw.
Okay naman. Say, smile mo na.
Aram sam sam.
Aram sam sam sa'yo, ano, Milot?
Uy, tayo kumain na!
Nakatingin sa ano?
Aram sam sam. Dali.
Aram sam sam, aram sam sam, guli guli guli.
Dito tayo kakain na!
<laughs>
Bagay na bagay.
Kakain na ako!
Alin, Milot? Mamili ka na kung alin ang iyo.
Kahit alin lang po. Para titingin ko po muna sa salamin.
Okay, sige. Kay Nini yung isa.
Thank you po.
Tig isa kayo. Ay, si Balay walang ano, malu maluluang.
Salamat.
Hindi kasya kay Bal.
Mm. Ay, okay naman po. Marami naman po natanggap si Teo.
Oo.
Chocolate na lang ang kay Bal.
<laughs> Saka yung mag, ah.
Dito!
Sa'yo na lang yung isa.
Mm. Thank you po.
Kapihan mo.
Magang papasko.
Maganda po itong tasa. Grandma. Wow. Tapos ay may dalawang lipstick. Milot, pumili ka na. Katitig isa ng lipstick.
Parang tingin po. Ito na lang po ang akin, ma'am.
Sige. Akin na yung isa. Ayan. Thank you so much po ulit. Sa aming butihing subscriber na nagpasalubong.
Ganda po.
Pedro, oh, ito ang sa iyo.
Thank you po. Kanino po galing?
Maganda. Ay, may nagpadala uli eh. Pasalubong daw sa atin.
What? Thank you po.
Maganda.
Mm.
Kami po ay maggagayak na ng dala po namin pa Maynila. Bali, nagpabili po ako kay Bossing ng limang suman. Ayan po, ito pinadalahin din po namin sa Maynila. Pampasalubong po namin ito. Bumili na rin po ako ng pangulam namin doon. Karning kalabaw. Ito po ay panlaga. Wala daw pong mabiling ano ah, laman para po pang lipstick. Nung isang araw po, nung ipa-check up po nila si Teo, ay tumingin din po si Baldo ng karne, ay wala din pong nabili. Walang pang lipstick. Meron pa naman pong umu-order sa akin na subscriber na pag kami daw po ay nagpunta Maynila ay na-order po sa akin ng pang-lipstick. Ay pasensya na po at wala pong... Ayan po si Bossing, kadadating bumili po ng hakubina, saka lechon, lich, balat lechon, at saka nagdagdag pa po siya ng dalawang suman. Bagong luto po itong ano ah, mainit pa. At Bossing, nagustuhan pala nung anak ni Ma'am Marites. Sabi ni Sir Conrad at tumawag ay sabi, Ate Nels, maganda pala dyan ang balat lechon. Walang kolesterol. <laughs> Ay, tinapay po.
Kakain na ako.
Tanggalin ko muna kaya, Bossing, sa plastic.
No, matutulog pa yan.
Abay, mainit pa.
Alin?
Ito.
Ano yung tatagal sa plastic?
Eh, ibig sabihin yung, eh, ano ko.
Hindi rin siya na may balot na yun eh.
Mapupuy um. Wag na.
Balot na yan.
Ayan po. Bali, ang padala ko po, ito po ipapadala ko sa Pangasinan. Sasakay ko po sa bus. Tapos aabangan na lang po nila doon. Ito po ay balat lechon at saka hakubina.
Bagong dulo ko ang
Pwede po yung hakubina ah. Ayan. At nagustuhan daw po ni Ma'am Marites nung tumawag. Pero hindi po nila alam na may ipapadala po ako sa kanilang balat lechon at saka tinapay. Hindi po nila alam. Kami po ni Bossing ay pupunta ka na Ninong Junior at bibili po kami ng suka na dadalahin din po namin sa Maynila. Nandito na po kami sa kana Ninong Junior. Ninong, may suka ka po. Kami bibili ng dalawang Wilkins. Kami po'y bibili ng suka ngayon at si Bossing ay hindi ngayon nangangarit. Kaya kami po'y walang suka. Ah.
Yan ang hulog mo na ito.
Ganda po ng view dito sa likodan ng bahay ni Ninong Junior.
Malalaki na.
Sabi, hihina nga.
Palaisdaan.
Kukuha daw bukas nga ng sa Erisan. Ah, okay na.
Oo, ay talagang
Ito na lang. Suka. Wala na iba.
bangbang ng amoy.
Wala na ibang suka dito. Ito na.
Si White po'y dito rin nakuha. Talagang yan naman po ay organic. Purong, purong katas po iyan ng tuba, ah, ng sasa. Walang inihalong kung ano man diyan.
No.
Ha?
Ah, binhi, may binhi na ba doon?
May binido ngayon. Alas dos daw.
Kala ko yung wala.
Ano?
Kala ko yung paper. Barangay mo ba? Sabi na nakukuha.
Sino?
No, paper malatawa niya.
Abay, pipirma nga. Ay, ibig sabihin ko, pangalan mo yung doon. Ano ko ano?
Ay, pero wala pa binibigay.
Abay, wala pa akong alam. Wala pa akong ano.
Sarap ng amoy.
Anong, ano kinuha ni Kim?
Ayan po at uh, maganda ang kulay ng ating suka.
Ah, nursing.
Parang juice.
Ay, na, ay, ibig sabihin ay, ilan na kailan sino na?
Yan po yung nag...
Kailan taon na?
Nag...
Sino? May isa pa lang, dalawa.
Bago pala ay siya.
Si, si Drew po ang second year na.
Ah, ngayon pala, um,
Magkasun nagkasunod nga po.
ah, si Idro.
Ah.
Idro, ano hindi nagsisidating?
Salamat po, Ninong.
Ano, sige, sige.
Ayan guys, at bali, magsasali na po ako ng mga suka. Dito po sa one point five. May mga nilinis po ako dito mga one point five na sasalinan po natin.
Ito po ay pambigay din lang po namin. Ito po ay pampasalubong po natin sa kapag ka po may subscribers tayong nakita sa Maynila, nakasalubong at nagpakilala. At nagkataon po na nasa boarding house kami. And guys, at ito na po yung suka. Bali, limang one point five po ito. Ito po ay pambigay ko lang din po sa atin pong mga subscribers na bibisita po sa atin o ma makikilala po natin sa Maynila ay bibigyan po natin ito. Saka po may nagdala na rin po kami ng isang ano ah, lambanog. At may mga prutas din po dito. Meron po ditong passion fruit, may katmon, at saka po pilaway, at may kakao.
Oo, tuyo na.
Sa bagay, ito naman pong kakao ay lagi ng kapag may pamilyar na ang lasa. Kaya lang ay ito po ah, iba. Ay hindi. Ito po ay dala po ni Idro at ipapasalubong daw po niya sa kanyang mga classmate. Papatikim daw po niya. Nakagayak na po itong mga saging na dadalhin din po natin sa Maynila. At ito naman pong baydia ay dadalhin po ni Bossing mamaya sa kanananay. Para ayan po, at si Bossing ay kadadating laang galing po sa Nakar.
Ano na?
At kinuha po niya yung
Oh,
ubod ng niyog.
mabigat, napakabigat naman ito yung bigat ko. Ay,
<laughs> Isa-isahin mo laang.
abay, nakasilid dyan sa sawa.
Oh, ay grabe han eh. Malaki pala eh.
Abay, babawasan laki-laki ng gawa nila.
Yan po'y galing pang bundok. Oh.
O, babawasan ako ganun, no?
Babawasan mo.
Oo.
Ayot nang magkasya sa ano. Yan naman dulo hindi na.
Wala na, oo.
Ayan guys, si Bossing. At babawasan daw po itong ano ah. Itong ubod po ng saging at abay isang di pa naman. <laughs> Ubod ng niyog. <laughs> Nakita ko tayo itong saging eh.
Ba't mo tanggalin niya yan, eh?
Naputol na po.
May aripa.
Oo. Ko, parang hinahimay na. Bossing.
Ay, gawa nila, eh, bumagsak nga yan.
Yung pagkakakuha nila, hani.
Talagang pagkakako, ito may tama na. Tinutubo.
Mm. Ay, di tatapon mo na yung kabilang dulo. Yan laang. Meron pa namang makukuha diyan.
Mm, iba na ang kulay. Meron pa.
Meron pa naman. Naputol na po. Pwede, oo, yung ubod. Ayan po, at isinisilid na po ni Bossing sa plastic.
Sasama pa kaya natin ito. Huwag na.
May laman pa ba? Ayan. Parang wala na. Bawasan mo pa. Papayatin mo pa.
Ayan, bawasan mo pa ng isang paklang. Yan. May makukuha pa din yan.
Dati may tali.
Oo. Kala ko marami kang tali.
Ito po kaya po Ma'am Marte, sabi may malaki. Ito po yung akilapin na lakihan at para tatapyas ang pangapo.
Maganda yan, Bossing, han eh. Hindi yan putol. Hmm, buo. Pero babawasan po ni Bossing at masyado pong mahaba. Sana'y kasya.
Ano siya ito?
Wow. Parang sinukat. Ayan po. Ah, nailagay na ni Bossing. Saan natin isisingit yung tinapay? Ay, ang...
Hindi kaya ito mapisa.
Huwag mo na kayang isama, Bossing, yung isang haba dito, ah.
Bakit?
Ay, para magkasya.
Alis.
Tapos, ilalagay pa po namin itong tinapay na hakubina, ah. Saka yung balat lechon. May madurog man, ay hindi lahat.
Dito ko yan. May suman.
Yung suman ay... Ano kaya itong suman ay dito mo, ah? Eh, tataktak na lang natin pag ganayan, ah.
Hindi. Bakit naman din?
Ah, ay, oo nga, loob pa pala. Kuya, nari mo pang ipaibabaw iyan.
Oh, sasama pa natin ito. Huwag na.
Oo, oo. Oo, pampasikip. Yan, oh. Di ba ga?
Walang di.
Tapos saka natin titape. Ayos. Ayan. Okay na yun. Papangalanan ko pa iyan. Ayan, at naggayak na rin po si Bossing ng saging.
The next day.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Time check, uh, alauna po ng madaling araw at kami po ay mga gising na. At kami po ay nagagayak na para po sa aming pagliwas. Ayan, bali nakagayak na po itong mga dala naming isda. At yung ating mga nilutong sinantol. Ayan na po.
Pwede pa po yung mga isda po nating dala. Yan. Ready na. Sasakay na lang po. Saka nga po pala itong rice cooker na galing po kay Ate Gigi. Ayan, nakagayak na rin po. Thank you po ulit, Ate Gigi. Dito naman po ay itong suman, saka itong mga prutas. Ayan, may katmon, may pilaway, may kakao. Saka po itong passion fruit. May dala na rin po akong hangiran. Ito po kay Nini. Ayan po si Bossing, inaayos na po yung aming ano ah, mga dala. Iaayos na po. Ah. Yan. Tapos ipapaibabaw na lang yung mga estero. Update po, kami po ay nasa Antipolo na.
Ah.
Libang na libang po si Teo sa ano.
Ah, sila din yan?
Pagtingin po sa labas. Maraming ilaw, mahal ko. Maraming ilaw. This is yes, yes, yes. This is no, no, no.
Ano sa bundok? Ha? Ano sa bundok?
This is up, up, up. This is down, down, ha?
Ini. Ano nasa bundok?
Ayan, thank you Lord. At nandito na po kami sa boarding house. Pahiningal pag-akyat. Online class ka, mahal.
Hindi po. Face to face.
Ah, ay kumain ka na.
Hindi pa.
Oh, mag-almusal ka muna bago pumasok.
Thank you po.
Tig-isa kayo na Ate Kim. Nene, eh, si Nene po may online class. Kain muna kayo. Nene, ako nga pala may ibibigay sa inyo ni Mahal. Kuhain mo Mahal dito yung sa iyo. Ah, may pangalan naman. Tig-isa kayo ng Ate Kim. Iyan ay galing kay Ma'am Marites at Sir Conrad.
Wow, thank you po, Ma'am Marites.
At saka nga pala yung hikaw ay galing kay kay Ma'am Veron.
Sorry, sorry. Ay, mahal.
Oo.
Thank you po, Ma'am Verona.
Saka yung, ayan naman ay galing kay Ma'am Marites.
Oh, maganda yung kulay. Thank you po, Ma'am Marites and Sir Conrad. Thank you rin po kay Ma'am Verona sa ikaw.
Mm. Tapos ay kay Nini naman ay ito ah. From Ma'am Marites at Sir Conrad.
Mm-hmm.
Si Nini po ay walang boses. <laughs> Pagaw po yan. Kaya hindi po maka... <laughs> Wala po kayong marinig diyan. Pero ayan, thank you po Ma'am Marites. Tapos ay si... May nagpa-L B C rin sa atin.
Mm.
Pasalubong din ito ay ayaw lang magpabanggit ng kanyang pangalan. Sa iyo daw iyan.
Mm.
Maganda.
Mm-hmm.
Thank you po. Ah, ayaw lang magpabanggit ng pangalan pero thank you, thank you po. Ah.